Hello mga kananay! Welcome back sa aking YouTube channel. Maraming salamat po pala sa mga nanood sa aking latest uploaded video patungkol sa pag-count ng length ng menstrual cycle. Kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, just click the subscribe button below para may updated ka sa aking mga videos. Sa video pong ito ay pag-uusapan natin kung ano ang tinatawag na natural birth control o ang natural family planning. At isi-share ko din po sa inyo yung ilan sa mga pros and cons sa paggamit ng pamamaraang ito. Ang natural birth control o ang natural family planning ay isa sa mga karaniwang pamamaraan na ginagamit upang maiwasan ang biglaang pagbubuntis. Ito rin ay ginagamit para sa pagpaplano para sa number of children na gusto natin. Ilan ba yung gap ng mga bata bago sundan, at kasama dito yung pagpaplano para sa mga kababaihang ayaw ng mabuntis o ayaw na talagang magkaanak. At dahil ito ay nakadepende sa natural na pamamaraan, hindi dito kailangan gumamit ng pills. Hindi rin dito kailangan gumamit ng IUD or the intrauterine devices at kasama yung paggamit ng mga condoms. Hindi ako isang eksperto sa larangan na ito. Ang pagtuturong ito ay base lamang sa aking karanasan at personal na nalalaman. Maraming mga kababaihan ang gustong gumamit ng natural family planning, ngunit meron silang mga pag-aalinlangan. Kaya naman sa video ito ay ibibigay ko sa inyo yung ilan sa mga pros and cons sa paggamit ng paraang ito. Unahin natin yung mga pros o yung advantage ng paggamit ng natural family planning. Heto ang ilan sa mga pros sa paggamit ng natural birth control. Una, kumpara sa paggamit ng pills, ang natural birth control ay walang side effect. Sinasabi ko po ito by experience kasi after giving birth to my firstborn, nag-pills din ako for 2 months. But meron akong mga na-feel na side effects like palaging moody or feeling ko nagulo yung hormones ko. And madami din akong mga nababasang comments about sa side effect ng pills. So possibly meron talagang side effects. Pero merong mga kababaihan na hindi nakakaranas ng pagbabago sa kanilang katawan or sa kanilang mood, sa kanilang hormones kapag nagtitake ng pills. So I am not saying na hindi na kayo pwedeng gumamit ng pills. So this is my own opinion kasi yun yung na-experience ko. I am just sharing it with you. Pangalawang cons ng paggamit ng natural family planning. Libre po ito at hindi nyo kailangang gumastos ng kahit piso.
So, ito po ay free kasi kailangan mo lang ng self-discipline and knowledge about sa paggamit ng natural family planning. Ngayon naman, ano kaya yung mga cons sa paggamit ng natural family planning? So, ito yung nagiging problema, ito yung nagiging reason ng ilan sa mga kababaihan kung bakit hindi nila pinupush yung paggamit ng calendar method. Una, nakadepende po kasi ito sa fertile period ng isang babae, which is hindi lahat ay merong regular menstrual cycle. So, minsan mahirap siyang malaman kaagad-agad. Especially if paiba-iba yung cycle mo at meron kang irregular menstrual cycle. Kaya nga maraming nag-comment sa aking mga previous vlog na kapag meron silang irregular cycle, applicable ba yung calendar method, paano ba yung pag-count ng ovulation day and all. So, ito yung isa sa reason kung bakit yung may mga kababaihan na hindi gumagamit ng natural family planning. Kasi mahirap ngang i-track kailan ba yung fertile period nila at kailan ba yung ovulation day nila. Pangalawa, kung fertile yung isang babae ay hindi siya pwedeng makipagtalik o magkaroon ng contact. So kasi nga, nag-ovulate ka, kasi nga fertile ka, there is a high possibilities or chances of pregnancy if nagkaroon ka ng contact sa iyong asawa. So meron kasing nakapag-comment na during fertile daw or ovulation day ng isang babae, wala namang sinasabi na bawal makipagtalik. Yes, but for me, kung gusto kong umiwas sa pagbubuntis, hindi ko yun gagawin. But if you want to get pregnant, syempre, then as long as alam mo yung ovulation mo, yung fertile window mo, wherein nag-ovulate ka, pwede mong gawin yun during your fertile days. Although hindi kasing convenient ng ibang pamamaraan ng birth control ang natural family planning, kung gagawin natin ito ng tama at may disiplina, ito ay epektibo rin naman. So meron pong mga pag-aaral na nagsasabi na 99% effective ang natural family planning kung ito ay gagawin natin ng tama. Ayan, I hope you learned from this video. Huwag niyo pong kakalimutan i-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel. I see you on my next vlog. Bye!